Ayan, good afternoon guys. So, ito, push button start. May mga issue-issue na naman na mga ano, kasi bagay matagal na to. Ayan, hanggang ngayon may hindi pa nakakaintindi. Pero nagpapaliwanag sila, may mga channel sila about sa mga ganitong mga electronic ano na raw, more on electronic na daw, pero hindi naman nila naiintindihan. So, tayo ba naiintindihan natin? Kasi lakas ng loob natin magsalita eh. Yan. So, push button start. O, bakit nga ba push button start? Ginawa na nila ngayon. So, nakakasira ba ng parts ng sasakyan? O yung mga sinasabi nilang yung electronic parts, yan. ECU, BCM, yung mga ganyan, PCM, yan. Pag dinidiretso daw na ini-start. Kumbaga, yan, apakan mo, di ba? Yan, sara natin. Yan, apakan mo yan. Yung iba kasi may ano diyan, may umiilaw ng green pag inapakan mo yung preno, hindi start yun pag hindi umilaw yung green dito. Ngayon, may delay kasi yan, guys. Pagpasok mo pa lang ng sasakyan, madidetect na ng ano, o kaya paglapit mo pa lang sa sasakyan, mag-iilaw na yung sa mga side mirror kasi may ano yan eh. May mga biometrics kasi yan eh. Yung tinatawag nila sa Saudi, yung pasma. Ayan. Paglapit mo, umiilaw na yung mga ano kasi magigising na muna yung mga ugat-ugat bago mo pa buksan yung sasakyan. Mayroon naman, pag binuksan mo na, ayan, parang nag-EECC na siya. Parang nag-accessories na yung sasakyan mo. Kusa nang magbubukas yung mga ano niyan. Kaya maririnig mo minsan yung ABS, gumagana na yung motor. Isa yan. Yung throttle body mo, may tunog na siya. Gumagano na siya. Pagbukas mo pa lang ng pinto noon. Sabi kasi ng iba, nasisira daw yung ECU, nasisira daw yung throttle body kapag ini-start agad. Eh, pagbukas mo pa lang ng pinto, gising na yung mga yan eh. Nauna pa sa'yo eh. O, yan. So, pag pindot mo ng ganyan guys, may delay kasi yan. Eh, di ba, push button start, kailangan mong apakan yung ano, preno. Meron din naman yung iba, hindi inapakan, pero may ginagawa sila, may ginagawa dito para ma-start nang hindi minapakan yon. Pwede rin sa remote. O. Paano masisira yung ano? Sa remote naman, pag nagpaandar ka sa remote, mag-hazard yung sasakyan. Tapos maya-maya, magbubukas yung combination meter. Then, mag-i-start na yung sasakyan. So, may delay kasi yan, hindi agad-agad mag-ano. Katulad yan, subukan natin to, MUX to ha, Isuzu, 2018, 19. So, apakan ko yung preno para i-start ko. So, tingnan nyo, mag-start ba agad yan o may delay? Ayan. Oh, may delay yon. Pinindot ko na eh. Mga split of seconds, tapos saka siya umi-start. Oh, makikita mo naman yan. Oh. Ayan, apak, tapos pindutin ko. Oh, umi-start ba agad? Hindi. May delay yun. Tulad ng sinasabi ko na Pagpasok mo pa lang ng ano, gumagana na yung mga electronic parts yan. Hindi yan masisira kapag dire-diretsong start. Pag nagkataon man na sinabi mong in-start mo agad tapos may ilaw, eh yun na talaga yung ano nun. Yun na talaga yung buhay nun.
System activated.
Doon na nasira yon. Hindi yung ibig sabihin hindi nagulat o na ano dyan. Anong nagulat? Ano yan? Tao? Nagugulat? O hayop? Tingnan mo, at yung iba, may nagpaliwanag kasi sa YouTube niyan eh, yung ewan ko kung talagang expert yung mga yon o kaya hindi siguro content nila sa page nila sa YouTube. Ayan, pag i-on daw mo ng ganon, yan. Tapos hintayin daw na yan, mawala lahat ng ilaw na yan. Yan, mawawala daw yung ilaw na yan. Hindi naman mawawala lahat yan eh. Check engine. Ayan, ayan, tingnan nyo, tingnan nyo. Yung ABS, hindi mawawala yan. Yung mga ilaw na yan, mawawala lang yan kapag in-start mo na yung sasakyan. So meaning, kapag in-start mo na yung sasakyan, hindi pa rin nawala. Meaning, may problema yon.
System activated.
So, kailangan mo gamitan ng scanner o mga ginagamit natin ngayon ng mga scanning, mga pang-diagnose, para makita mo. Yan, katulad niyan, ilaw ng baterya, ilaw ng ABS, yung parking, yung hindi talaga mawala yan kasi nakapark nga. Oh. Pero kahit na ibaba mo yan, nandyan pa rin yan. Mawawala lang yan kung nakababa ito at saka naka-start na siya. Oh. Yan, oh. I-start natin. May delay yan. Tapos ibaba ko na. O saka na nawala. Pero kapag naka-on lang yan, hindi mawawala. Kahit ibaba mo tong parking brake. Oh. Sinasabi nilang magugulat. May sakit siguro sa puso yun, kaya na heart attack, kaya yun. Ilaw. Yan lang naman. Simple lang naman yun eh. Minsan kasi ginagamit lang yon para, eh sir ganito, sir ganon. Marami na ako kasi akong mga na-encounter na ganyan sir, pag ni-start ng diretso, ganito, ganon, ganon. Hindi ganon. Sabihin niyo yung totoo. Para kapakapaniwala naman tayo sa client natin. Magbabayad naman sila ng mga sasabihan natin ng ganyan. Kasi na ano lang ako doon, babae yung ano eh, yung babae yung driver, may-ari ng sasakyan. Tapos yung isa naman, ano, gano'n, gano'n ang explain. Kailangan daw gano'n, gano'n. Ay nako. Tagal ng issue yan, pero ano lang naman yan. Simpleng explanation lang naman yung, ewan ko, alam nila or sinasadya ba nilang gano'n para mapansin or para mag-viral yung post nila. O, may kanya-kanyang diskarte yung mga ano, mga content creator na tinatawag sa SOCMED yan. So, siyempre naman ikaw gusto mo naman babanatan ka ng ano, maraming mas marurunong kasi na hindi naman nag-YouTube. Yan, yung iba ginagawa na lang siyempre business, parang ano, para kumita, yan, magpapapansin sa social media. Yun lang naman guys. So okay na yan. Ito Ano kasi ito eh, ano lang namin ito eh. Ni-scan ko lang to, tapos TMS. Yan. So yan, Nissan Terra, Pigeon yon, yung isa Lexus, ito Land Cruiser. Yung nandun Pigeon rin yon, nasa kabila. Tapos may Kia doon sa likod. Tapos yan, Raptor. Yung nasa likod nito, Ford, ano yan, ano bang Ford yan? Ah, Everest pala. Ford Everest yung nasa likod ko. Yan, may problema yung shifting niya. So, yan ang ginagawa natin lagi dito.